Para hindi sisingaw. Hawakan mo.
Sige.
Ayan na mga ka-experience. Na-assemble na natin yung control valve ng Hino 700. Yan. Tractor head. Kakabit mo na. Tractor head. Yan. Sira ang airbag niya mga ka-experience. Yan. Apat lang ang airbag nito. Ayan yung leveling niya. Ayan ang leveling niya. Nag-iisang piraso. Hindi katulad ng mga Isuzu. Halos kabilaan sila, ano? Yan, siya. Nag-iisang piraso lang. Ayan. Dito sa kabila, wala siya. Ayan. Wala siya dito sa kabila mga ka-experience. No? Nag-iisa lang po talaga siya. Ayan yung airbag niya. Gaganahin natin. Hino 700. Yan. Ayan, oh. Oh. Halos lukot yung airbag niya. Ano? Yan.
Yan. Sinervisan natin to dito sa ano, mga ka-experience sa Malabon. Yan. Ito ay kinakabit na nila. At maya maya, testingin natin kung mag-okay siya. Dito lang siya, masikip lang siya, no? Masikip lang yung control valve niya. Nandito lang sa gilid ng tangki na to. Yan. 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 Check natin mamaya kung okay ba siya, kung andar ng maayos, no, mga ka-experience. Yan po siya mga ka-experience. Hino. Yan. Hino 700. Tingnan natin kung mag-automatic siya magkakarga. Yun. Ah? Yan ang mga ka-experience. Oh. Tumaas na siya mga ka-experience, ha? Oh, ilawan natin dito. I-leveling niya. Ayan, oh. Automatic mga ka-experience. Ayan, automatic po yan. Tuloy natin ulit dito. Ayan, taas natin. Ayan, oh. Umaangat sila. Ha? Ayan. Mga ka-experience, umaangat bawas na siya. Ayan. Hop! Okay na siya. <laughs> Iyan na mo. Akin na. Ito yung manual operate niya. On natin. Ayan, umangat siya. Ayan, nagbabawas siya, oh, mga ka-experience, ha. Manual yan, manual. Okay na silang lahat. Ayan si Kuya, ito yung driver natin mga ka-experience. Shout out ka, Kuya. <laughs> Ayan. May ginagawa siya mga ka-experience, ha. <laughs> Taas natin ulit. Ayan, nakita nyo, tumataas siya. Ayan, oh.
Okay. Ayan. Bawas.
Itaas mo konti yung ano niya.
Leveling niya. Ayan, babati na muna ng todo. Ayan mga ka-experience, nakababa na yan. Sagad natin. Ayan po. O, itaas natin. Ayan. O, ayan o. Yan, dito po to sa Malabon. Sinervice natin mga ka-experience, no? Yan. At nasa taas na siya. Yan. Nasa taas siya. O, ah. Ayan na po siya. Mababa na siya. Ayan. Ayun. Ayan po siya mga ka-experience. Ayan. Patayin natin ulit. Saan dito kung tataas siya. Siguro pagka nag-automatic siya. Yan yung automatic niya. Yan mga ka-experience, katatapos lang po dito, no. Mamaya-maya papaandarin po namin, no. May nilalagay lang po si Kuya sa ilalim. At mamaya papaandarin namin na ititest namin yung airbag. I-travel namin dito sa looban na to mga ka-experience, no. Hino 700 mga ka-experience, no. First natin to na repair na Hino. Ngayon pa lang po ako nakapag-repair ng Hino mga ka-experience, no. Yan, so yan, antabayan natin mga ka-experience, maya-maya start na po natin para makabiyahe na po tong Hino na to mga ka-experience, no. Yun po.
Dati kuya.
Halos sagad kasi nung in-adjust nila, sagad ito dito pag bumaba.
Ah, pag bumaba. Ngayon, pag may karga ka, ganyan lang siya. Ganyan lang na lang yan palagi.
Pagka sumagad-sagad ba siya, pwedeng itaas ang pati yan.
Itaas mo sa, ano, sa adjuster niya.
Thread.
Oo. Dandahan ka lang, ano.
Kasi pag kunting ikot yan, malaki tinataas pa rin yan.
Tapos pagka, ano, nagre-reset ka lang doon sa baterya. Na? Pero okay na siya. Kita mo, nag-automatic ka rin na taas niya, di ba? O, nag-automatic na siya. Ayun na po yung airbag niya. Smooth na po siya, smooth. Na? Yeah. Okay. Rotas mo, kuya. Dati, kuya.
Halos sagad kasi nung in-adjust nila, sagad ito dito pag bumaba.
Ah, pag bumaba. Ngayon, pag may karga ka, ganyan lang siya. Ganyan lang na lang yan palagi.
Pagka sumagad-sagad ba siya, pwedeng itaas ang pati yan.
Itaas mo sa, ano, sa adjuster niya.
Thread.
Oo. Dandahan ka lang, ano.
Kasi pag kunting ikot yan, malaki tinataas pa rin yan.
Tapos pagka, ano, nagre-reset ka lang doon sa baterya. Na? Pero okay na siya. Kita mo, nag-automatic ka rin na taas niya, di ba? O, nag-automatic na siya. Ayan na. Ayan na po siya. Ayan na po yung airbag niya. Smooth na po siya, smooth. Ha? Yeah. Okay. Rotas mo, kuya. Mga ka-experience, oh. Ayan, oh. Yan, niro-road test lang nila.
Ay pa yung mga truck ko.
Okay na. Then, nakikiparking lang sila dito. Ayan, oh. Kita mo yung gulong? Smooth lang siya. Oh. Oh.
Smooth lang siya, smooth lang. Ayan, ayan, ayan. Oh, forma ng Hino na to. Forma ng Hino to mga ka-experience, no? Ayan. Oh. Oh. Nakita nyo? Ayos. Sa gusto magpagawa mga ka-experience, no? Ayan, type ko lang yung cellphone number ko dito mga ka-experience, no? Yan. Sa gusto magpagawa to, any point of Philippines, no? Basta magkasundo lang po tayo sa presyo mga ka-experience, no? Ayan, no? Kita nyo naman, okay na siya, ha? Airbag, tractor red po yan mga ka-experience. Yan, no? Ayan po yung ginawa natin. Yan, no? Oh, palalim yan, palalim, ayan, palalim. Ayan, oh, palalim siya. Oh, ayun, oh, tinetesting nila ng maayos. Yan. Ayan, napapunta na sila rito. Ayan na po siya. Yan, bago tayo magtapos mga ka-experience, no? Huwag niyo akong kalimutan na i-subscribe, i-like, share na rin mga ka-experience. Yan, huwag mo na rin kalimutan na pindutin yung bell mga ka-experience, no? Para sa darating na video, ma-update ko po kayo mga ka-experience. Maraming maraming salamat po. Ayan na lang po. Niro-road test na lang natin. Ayan, kita nyo naman, oh. Oh. Kahit saan ang gulo. Kumakapit yung gulong. Ano kaya sa palagay mo? Todo road test niya mga ka-experience. Ayan, oh. Ayan, mas maganda sana. Inatas niya pa ng todo eh. Para mas maganda eh. Ay, atras niya na pala dito. Bagay, inigot-ikot niya na dito mga ka-experience kanina. Yan. Dito po to sa Malabon, no? Ayan, kung nakakita kayo sa building na yan. Taga Malabon. Shout out po sa inyo mga taga Malabon. Yan. Nakita po si Jonathan Auto Experience dito sa Malabon. Ayan na yung airbag. Ayan. Forma ng Hino na to mga ka-experience, oh. Ayos! Ayan, tinataas ko. Tingnan natin kung mag-automatic siya.
Wala na yung nagsisingaw dyan.
Wala na?
Oo, nagsisingaw.
Dati nagsisingaw ba yan?
Oh, pag umabot ng J sa morning, doon na sa controller valve, lumalabas.
Oo.
Doon sa Doon sa breather.
Kanina sinarado ko kanina.
Ayan, dati kuya, wala siya nagbabawas, no?
Ha?
Dati hindi siya nagbabawas.
Nang.
Kaya pag pinindot mo dito.
Paano? Ay, Minsan nga nababa, minsan hindi.
Ito, oh, permission na baba, oh.
Yan o.
Ayan, magmula na palitan natin ng control valve, ano kuya?
Yan, sumisinga na siya pag pinindot siya.
Oo. Dati hindi. Baba naman, di ba? Oo. Ayan, si kuya, pinipindot niya, oh. Shout out sa'yo, kuya.
Sabi ko nga, baka sira pa itong push button na to eh.
<laughs> Ayan, binababa ni kuya, oh. Yan. Pag tumatakbo siya, doon lang gumagalaw yung leveling switch niya. Doon lang siya nagbabawas, kuya, tsaka nagdadagdag, no?
Ayan, sagad yan.
Yan, sagad yan, kuya, sagad. Oh, dagdagan mo.
Pagka sumagad, pwedeng itaas siya dito.
Oo, oh, pwede mo naman isagad yan. Oo, oh, yan.
Hindi na, baka magtaas, tumaas na, taas ng pataas.
Hindi. Kusan babalik sa automatic yan, kuya. Pag tumakbo ka, kusan babalik na sa leveling yan.
Dapat ganun nga.
Oo, oh, ganun siya.
Dapat kung tumaas siya, ako sang bababa.
Kusan babalik yan. Di mo nakita kanina, sa taas siya kanina. O, yung pinatakbo mo na siya, kusan na lang nagbaba.
Ano, umangat siya.
Di ba mataas siya kanina? Di ba nasa ilalim ka?
Oo.
O, yung pinatakbo mo na, kusa na nag-level. Oo. O, yan.
Ganun nga siya.
Thank you, thank you. Malabon. Tapos na po ito, pwede nang bumiyahe si kuya. Ayan, tuwang-tuwa na si kuya. Naibababa niya na yung tractor head niya. Ayan, oh, dagdag. Oh, dagdag yan, dagdag. Yan, pag tumakbo siya, doon lang siya mag-automatic. Yan, bawas mo kuya. O, ayan, bawas. Nakasagad na siya kanina.
Dapat ganyan na, pag hindi nagkusan magbaba sana, bababa dito. Dapat hindi bumababa eh.
Ah. Ah, yan, bumababa na siya kuya. <laughs> Okay.